Tahimik ang gabi, at sa katahimikan, maririnig mo ang mahinang tibok ng puso mo. Isang tibok na tila bumubulong, "Panginoon, tulungan mo ako." Marami sa atin ang may dinadala ngayon. Problema, sakit, takot, pag-aalala. May ilan na lumuluha sa katahimikan, may ilan na hindi na alam kung saan magsisimula. Pero anak, tandaan mo ito. Ang himala ay hindi nawawala kung ang pananampalataya mo ay buo. Panginoon, sa panalanging ito, lumalapit kami sa inyo ng may kababaang loob. Hindi namin hinihingi ang kayamanan o karangyaan. Hinihiling lang namin ang inyong presensya, ang inyong gabay, at ang inyong himala. Dahil alam naming sa isang salita mo lamang, maaaring magbago ang lahat. Kung naniniwala kang kayang gumawa ng himala ang Diyos sa buhay mo, isulat sa komento, "Naniniwala ako sa iyong himala, Panginoon." Panginoon, maraming beses na naming sinubukang ayusin ang buhay namin sa sarili naming lakas. Pero paulit-ulit kaming bumabalik sa parehong sakit. Kaya ngayon gusto naming aminin, hindi namin kaya nang wala kayo. Kayo ang tanging makakagawa ng bagay na imposible. Kayo ang Diyos ng mga himala, mula pa noon hanggang ngayon. Panginoon, nakikita ninyo ang bawat luha, bawat dasal na hindi namin masabi, bawat kirot na tinatago namin sa ngiti. At alam naming kahit tahimik kayo, kumikilos kayo. Dahil ang katahimikan ninyo ay hindi kawalan, ito ay paghahanda. Paghahanda para sa himala na hindi pa namin nakikita. Kung naniniwala kang may ginagawa si Lord ngayon para sa iyo, komento mo, "Kumikilos ka, Panginoon." Panginoon, tulungan ninyo kaming magtiwala kahit walang nakikita. Tulungan ninyo kaming manampalataya kahit may sakit, kahit may luha, kahit may paghihintay. Dahil minsan, ang himala ay hindi dumarating agad. Pero sa bawat sandali ng pananampalataya, may ginagawa ka sa puso namin. Panginoon, turuan ninyo kaming maghintay ng may pasensya. Ang oras ninyo ay perpekto. Hindi man ngayon, pero alam naming darating ang himala sa tamang panahon. At kapag dumating ito, magiging patotoo kami ng inyong kabutihan. Kung naghihintay ka rin ng himala ngayon, isulat sa komento, "Hinihintay ko ang himala mo, Panginoon." Panginoon, salamat dahil hindi kayo napapagod pakinggan kami. Kahit paulit-ulit naming dasal ay parang walang sagot, kayo ay laging nakikinig. At sa bawat pagbangon namin, kayo ang dahilan. Sa bawat luha naming natuyo, kayo ang gumamot. Sa bawat himalang nangyari na, kayo ang gumawa. Panginoon, gusto naming ialay sa inyo ang lahat ng aming alalahanin. Ang aming pamilya, trabaho, kalusugan, at mga pangarap.
Lahat ng ito ay sa inyo namin iniaalay. Dahil alam naming kapag nasa inyo ang lahat, walang dapat ipangamba. Kung gusto mong ialay ang lahat kay Lord ngayon, isulat sa komento, "Lahat ay sa iyo, Panginoon." Panginoon, kung sino man ang nakikinig ngayon na may mabigat na problema, hipuin ninyo ang kanilang puso. Kung may sakit silang pinagdadaanan, hipuin ninyo ang kanilang katawan. Kung may sugat silang tinatago, hipuin ninyo ang kanilang kaluluwa. Dahil alam naming sa isang haplos ninyo, may kagalingang darating. Sa isang salita ninyo, may pintuang magbubukas. Sa isang turo ninyo, may direksyong muling lilinaw. At Panginoon, kung minsan ay napanghihinaan kami ng loob, paalalahanin ninyo kami na ang himala ay hindi laging nakikita. Minsan, nararamdaman. Minsan, ito ay katahimikan. Minsan, ito ay kapayapaan sa gitna ng bagyo. Minsan, ito ay lakas na bumangon muli. At minsan, ito ay simpleng mensahe mula sa inyo na nagsasabing, "Anak, kasama mo ako." Kung naramdaman mong kasama mo ang Diyos ngayon, komento mo, "Kasama kita, Panginoon." Panginoon, turuan ninyo kaming maniwala hindi lang sa himala, kundi sa Diyos ng mga himala. Dahil ang totoong pananampalataya ay hindi lang paniniwala sa resulta, kundi pagtitiwala sa inyong plano. At kahit iba ang daan, kahit hindi namin maintindihan, alam naming mas maganda ang plano ninyo kaysa sa gusto namin. Amen. Tahimik pa rin ang gabi, ngunit may kakaibang liwanag sa paligid. Parang may mainit na presensya na bumabalot sa iyo, marahan, kalmado, at puno ng pag-asa. Yan ang presensya ng Diyos. Hindi mo man siya nakikita, pero alam mong naroroon siya. Dahil ang himala ay hindi palaging sigawan ng langit, minsan, ito ay bulong ng kalangitan na nagsasabing, "Anak, pagaling ka na." Panginoon, salamat dahil kahit sa gitna ng aming mga sugat, kayo ay naroon. Kayo ang dakilang manggagamot, hindi lamang ng katawan, kundi pati ng puso at kaluluwa. Kaya ngayong gabi, iniaalay namin sa inyo ang lahat ng aming sakit. Ang mga sugat na hindi nakikita ng iba, ang mga luha na itinago sa ngiti, ang mga bigat na tinago sa likod ng tapang. Kung may bahagi ng buhay mo na gusto mong pagalingin ni Lord, isulat sa komento, "Pagalingin mo ako, Panginoon."
Panginoon, tinatanggap namin na may mga bagay kaming hindi kontrolado. May mga taong nasaktan kami at may mga sugat na hindi pa rin namin kayang patawarin. Ngunit ngayon, humihiling kami ng lakas. Lakas para magpatawad, hindi dahil madali, kundi dahil alam naming kayo ang unang nagpatawad sa amin. Turuan ninyo kaming magpatawad, hindi dahil karapat-dapat sila, kundi dahil karapat-dapat kayo sa aming pagsunod. Panginoon, kung paano ninyo kami tinanggap kahit kami makasalanan, turuan ninyo kaming tumanggap din ng iba. Kung paano ninyo kami niyakap kahit kami marumi, turuan ninyo kaming yakapin ang sarili naming kahinaan. Dahil sa inyong pag-ibig, walang sugat na hindi kayang hilumin, walang puso na hindi kayang baguhin. Kung handa ka nang magpatawad, isulat sa komento, "Pinapatawad ko, Panginoon, gaya ng pagpapatawad mo sa akin." Panginoon, sa mga oras na parang hindi namin maramdaman ang inyong presensya, ipaalala ninyo sa amin na hindi kayo nawawala, na kahit sa katahimikan, gumagalaw kayo, na kahit sa dilim, kayo ang liwanag, at kahit sa aming mga tanong na walang sagot, kayo ang kasagutan. Kaya ngayon, Panginoon, gusto naming ipagkatiwala sa inyo ang lahat. Ang mga plano naming hindi natuloy, ang mga pangarap naming iniwan, ang mga dasal naming matagal nang walang tugon. Dahil naniniwala kami, kapag nasa inyo ang lahat, walang nasasayang. Kung handa kang ipaubaya lahat kay Lord, komento mo, "Sa iyo lahat, Panginoon." Panginoon, maraming beses kaming nawalan ng pag-asa, pero ngayon gusto naming bumalik sa inyo. Gusto naming maranasan muli ang himala ng inyong presensya. Hindi dahil gusto naming makita ang himala, kundi dahil gusto naming makilala ang Diyos ng himala. Dahil sa inyo, ang imposible ay nagiging posible. Ang sarado ay nabubuksan. Ang walang daan ay binibigyan ninyo ng daan. At ang pusong wasak ay muling binubuo ninyo, mas matatag kaysa dati. Kung gusto mong maranasan ng ganitong himala, isulat sa komento, "Ikaw ang aking himala, Panginoon." Panginoon, sa bawat nakikinig ngayon, idinadalangin ko po na ipadama ninyo ang inyong presensya. Kung may iniiyakan sila, haplusin ninyo sila. Kung may takot silang hindi masabi, yakapin ninyo sila. Kung may sakit silang pinapasan, palitan ninyo ng kapayapaan. At kung may puso silang pagod, ipaalam ninyo sa kanila na kayo ang kanilang pahinga. Panginoon, tulungan ninyo kaming manatiling matatag sa pananampalataya, kahit hindi namin alam ang mangyayari. Tulungan ninyo kaming tumingin sa inyo, hindi sa problema.
Tulungan ninyo kaming sumandal sa inyo, hindi sa sarili naming lakas. Dahil sa inyo, Panginoon, may katiyakan. Sa inyo may liwanag sa gitna ng dilim, at sa inyo may himalang hindi kailanman nawawala. Kung naniniwala kang may himala pa ring mangyayari sa buhay mo, komento mo, "May himala pa rin, Panginoon." Panginoon, salamat dahil sa bawat sandali ng pananampalataya, may ginagawa kayo. Sa bawat dasal, kahit walang tugon, may kasabay na galaw ng inyong kamay. At sa bawat paghihintay, may himalang inihahanda kayo, higit pa sa inaasahan namin. Kaya ngayong gabi, Panginoon, gusto naming magpasalamat. Salamat sa mga himalang dumating na at sa mga darating pa. Salamat sa mga sugat na ginamit ninyo para maging aral. Salamat sa mga pagsubok na nagturo sa amin kung gaano kayo katapat. At salamat dahil kahit hindi namin kayo laging nauunawaan, hindi kayo tumitigil magmahal. Amen. Tahimik na muli ang paligid. Ngunit ngayon, iba na ang katahimikan. Hindi na ito ang katahimikan ng takot o kawalan, kundi katahimikan ng kapayapaan. Yung kapayapaang dumarating kapag alam mong narinig ka ng Diyos. Kapayapaang bumabalot sa puso mo dahil alam mong hindi mo kailangang kontrolin ang lahat, dahil ang Diyos ang may hawak ng lahat. Panginoon, sa panalanging ito, gusto naming pasalamatan kayo. Hindi lang para sa mga himalang dumating, kundi para sa mga himalang patuloy ninyong ginagawa sa aming mga puso. Salamat sa mga araw na mahirap pero puno ng pag-asa. Salamat sa mga luha na naging binhi ng pananampalataya. At salamat sa bawat sandali ng aming buhay kung saan ipinapakita ninyo na kayo ay tapat. Kung naramdaman mong pinapatatag ka ng Diyos ngayon, isulat sa komento, "Tapat ka, Panginoon." Panginoon, gusto naming ipahayag na kayo ang Diyos ng himala, noon, ngayon, at magpakailanman. At kahit hindi namin makita ang resulta agad, maniniwala pa rin kami. Dahil minsan, ang pinakamalaking himala ay hindi ang pagbabago ng sitwasyon, kundi ang pagbabago ng puso. Ang himala ay kapag marunong ka pa ring ngumiti kahit pagod ka na, kapag kaya mo pa ring magtiwala kahit hindi mo alam ang susunod, kapag kaya mo pa ring manalangin kahit parang walang sagot. At Panginoon, salamat dahil hindi kayo napapagod sa amin. Kahit paulit-ulit kaming bumabalik sa takot, paulit-ulit kayong bumabalik sa amin. Kahit paulit-ulit naming nakakalimutan kayo, paulit-ulit ninyo kaming pinapaalalahanan na mahal ninyo kami. At kahit gaano kami kaliit, kayo ay laging nariyan, handang gumawa ng himala. Kung naniniwala kang mahal ka ng Diyos kahit sa iyong kahinaan, isulat sa komento, "Mahal mo ako, Panginoon."
Panginoon, idinadalangin namin ngayon ang bawat isa na nakikinig. Kung may naghihintay ng sagot, bigyan ninyo ng tiyaga. Kung may nawawala, gabayan ninyo pabalik. Kung may sugatan, pagalingin ninyo. At kung may pagod, bigyan ninyo ng pahinga. Dahil alam naming kayo ang Diyos ng kagalingan, kapayapaan, at katapatan. Turuan ninyo kaming magtiwala sa proseso ninyo kahit mahirap. Dahil ang pananampalataya ay hindi palaging maramdaman ang inyong presensya, kundi patuloy na maniwala kahit tahimik kayo. At sa katahimikan na iyon, doon ninyo kami binabago, marahan, totoo, at may pagmamahal. Panginoon, sa bawat nakikinig ngayon, iparamdam ninyo ang inyong liwanag. Buksan ninyo ang langit at ibuhos ang inyong mga biyaya. Pagpalain ninyo ang kanilang pamilya, trabaho at puso. At tulungan ninyo silang makita na sa bawat araw, kayo ay kumikilos. Na sa bawat paghinga nila, may himalang nangyayari. Kung naniniwala kang may ginagawa si Lord sa buhay mo ngayon, komento mo, "Kumikilos ka sa akin, Panginoon." At Panginoon, bago namin tapusin ang panalanging ito, gusto naming magpasalamat hindi lang sa mga natanggap, kundi sa mga hindi pa dumarating. Salamat sa mga sagot na paparating pa lang. Salamat sa mga pintuang bubuksan ninyo. Salamat sa mga himalang nakatago sa bawat araw. At salamat dahil sa bawat pagbangon namin, may bagong dahilan para magpasalamat. Ngayon, Panginoon, sinasabi namin mula sa aming puso, Kayo ang aming himala, Kayo ang aming lakas, Kayo ang aming pag-asa, at Kayo ang aming Diyos magpakailanman. Amen. Kung naramdaman mong kumilos ang Diyos sa panalanging ito, huwag mong hayaang matapos dito ang kanyang ginagawa. I-like mo ang video bilang tanda ng pasasalamat sa Diyos. Mag-subscribe sa channel para sa araw-araw na panalangin at inspirasyon. Pindutin ang kampanilya para hindi mo ma-miss ang mga susunod na mensahe ng pag-asa. Ibahagi mo ito sa pamilya at mga kaibigan, baka ito ang dasal na matagal na nilang hinihintay. At bago mo tapusin ang video na ito, bulungin mo mula sa puso mo. Panginoon, naniniwala ako sa iyong himala. Tulungan mo akong maging liwanag sa iba. At sa bawat araw, ipaalala mo na ikaw ang Diyos ng walang hanggang pag-ibig. Amen.